Hi guys! Malapit na ba kayo makabuo ng requirements sa FB page? Ang akala kasi ng iba, pag nabuo na yung 60K minutes, yun na yun, monetize. Mali yun, guys. Base sa experience ko, dahil nakaranas na ako mag-monetize, pag mabuo mo na yung 60K minutes, may pipill upan ka pa para apply monetize. Antayin mo yun ng 2 weeks. Pero mostly hindi naman niabot talaga ng 2 weeks eh. Sa akin, 4 days, 4 days pa lang dumating na ang result. I-apply mo pa yun guys kung approve ka ba monetize. At pag na-approve ka na monetize, syempre tuwa ka na noon. Hindi din nangangahulugan na may sahod ka na. Wala ka pang sahod noon. Ang pagbabago lang ng video mo, magkakaroon siya ng ads. Antayin mo na naman ng isang buwan. At pagdating ng isang buwan mula nang monetize ka, hindi nangangahulugan na magsahod ka na rin agad. Antay ka ulit ng sunod buwan. Example, August 24 ka sahod. September mo na makukuha yun. At hindi porket may sahod na, huwag umasa na malaki ang sahod. Maliit pa yan guys kasi hindi naman tayo celebrity. <laughs> Pero at least mahalaga may sahod na. Kahit pa siguro 500, tuwang-tuwa na ako monthly. Kaysa naman magtuwad-tuwad ka dyan sa kakagawa ng content, walang sahod, di ba? Kahit maliit pang sahod, tanggapin na lang natin. Nakakapagtiyaga nga tayo na maggawa-gawa ng content, walang sahod, eh, yun pa kaya may sahod, kahit piso pa yan. Ang mahalaga, may sahod na. Ganun lang. Marami kasi nag-akala sa akin noon na pag monetize na, ang laki agad mahakot na pera. Ano ako, si ano? Yung sikat na ano, vlogger. May umaasa kasi na ang laki-laki na raw ng sahod ko. Kakamonetize ko pa lang noon ha. Hindi naman porket sabihin na monetize na, may sahod na, ang laki-laki na agad ng sahod. Swerte mo na nga kahit may 500 eh. Tapos sasabihin nila na ang laki-laki na raw ng sahod ko. Ayon, para maliwanagan kayo guys, kung sino man yung nag-akala na malaki ng sahod agad, yan ang katotohanan. Tiyaga lang talagang kailangan, huwag sumuko. Maliit man o malaki ang sahod, kailangan natin tanggapin. Ang mahalaga, may napapala sa ating pagod. At pag mangarap tayo, huwag masyadong mataas. Tama na yung makontento kung ano man yun. Mahalaga may napapala talaga sa ating pag ano, gagawa ng content. Kung sakali mang lumaki ang sahod, edi salamat, salamat Lord. Pero kung maliit, okay lang. Mahalaga may sahod. Tuloy-tuloy lang gawa ng video. Magbaka sakali na sunod buwan, malaki na ang sahod. Ang malungkot nga lang guys, na-hack pa yung FB page ko na monetize na. Pero eto, hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Salamat sa mga followers ko. Hindi pa rin ako pinanghinaan ng loob. Thank you for watching guys. Please follow my FB page and subscribe my YouTube. God bless us all. Ingat po kayo lahat. Bye!